Ginataang langka naman nga po ang niluto namin ngayon dito sa aming bahay kubo dahil garini talaga ang masarap na ulamin pagkakayari ng mga handaan, pati na rin ay samahan nyo kaming umaten sa kasalang nayon dito sa aming probinsya. Ayun nga at maaga pa nga lang ay nagpahagilap na ako din sa aking asawa ng aming pangulam at kakoy parang masarap ngayon ang ginataang langka. Kapag ganitong kakayari nga lamang ng mga okasyon at handaan ay masarap talaga yung mga ganitong klaseng ulam na gulay-gulay, pantanggal umay. At maigi na rin laang man din at kapag ganito nga ning napapaibig ay mabilis nga lamang makahagilap dahil kapag ikaw man din nakasungkit ay digay kapag nagatan mo nga ay ulam na. Iba-iba rin talaga kapag naandito ka nga sa probinsya, basta madiskarte ka, hindi ka talaga magugutom at hindi mo na nga ni ari kailangang bilhin. Bali ayan nga at pagkatapos kong matalupan at pinagagayat na rin nga namin sa maliliit na bahagi, inumpisa na rin nga nitong nanay ko lutuin. Ika nga nila kapag ganitong klaseng mga lutong ulam ay masarap pa rin talaga ang luto ng mga nanay. Kaya naman yung nanay ko na nga ang hinayaan ko magluto. Bali ayan nga at nung mailagay na dito sa malaking kawa yung aming ginayat na langka ay nilagay na rin nga pala niya itong pangalawang piga na gata. Medyo may kalakihan din ngayong ginulay namin ngayon kaya naman halos mapuno na nga itong isang kawa. Kakoy pwedeng pwedeng bigyan nga ang mga kapitbahay na rin ay. Sobrang hilig din talaga namin halos lahat din sa bahay sa mga ganitong klaseng lutong ulam kaya naman dinamihan din talaga namin yan at kakoy abot pa yan hanggang kinabukasan. Nung mga bata pa kami halos manawa din talaga kami sa mga ganitong klaseng ulam. Aba ay panay-panay baga naman kapag wala nga ning maibili at walang kwarta ay garin lamang ang inagulay na rin nanay ko. Napakasimpleng luto din laang naman talaga na rin pero talaga namang ubod ng sarap. Ayan nga pala at nung malambot na inilagay na rin nga pala nitong nanay ko yung kakanggata o yung malapot na gata. Nagdagdag na rin nga pala siya diyan ng kaunting pampalasang pork cubes, asin at saka ng paminta. Literal na amoy pala ang talaga na rin ay magugutom ka na nga dahil sobrang bango. Ito yung simpleng lutong ulam namin dito sa probinsya pero talaga namang napakasarap at paniguradong mapaparami ang kain mo kapag rin ang nakahain. Sinahugan pa rin nga namin itong kaunting hipon at naglagay na rin nga kami nitong siling berde para mas mabango at mas masarap. Kung laking probinsya din talaga kayo na katulad ko, paniguradong paborito at hilig nyo rin talaga yung ganitong klaseng ulam. Mas masarap din nga ni Ari kung merong sahog na dilis, kaso nga lang ay nalimutan naming lagyan. Sa sobrang dami din talaga nitong naluto naming gulay ngayon ay paniguradong tatlong beses namin aring ulaman. Pero gayon pa man ay kahit ilang arawan pa yan ay talaga namang hindi nakakapanawa ang garining ulam. At minsan pa nga ay mas masarap din nga aring kainin, lalo pa nga kapag bahaw ang kanin. Ayan nga pala at pagkatapos kong magluto ay naghain na rin nga ako at nang makakain na kami. Ay siya't mamahaw at kain muna tayo din mga mare. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Kapag rin talaga ang ulam namin ay talaga namang halos napaparami nga ang kain naming lahat. At mas lalong napapasarap din talaga ang kain namin diyan kapag ganitong kami sama-sama at maraming kaagawan at kasalo. At aring ang lola ko ay toong napasarap. Aba ay tapos na nga kaming kumain ay bumulos pa nga ng gulay.
At ayun, pagkatapos naman nga namin kumain, ay kami nga pala ay madayo ng pagliligo nitong asawa ko dito lamang sa may malapit na poso sa may amin. Naglakad-lakad na rin nga lang kami diyan para kahit papano nga ay bumaba naman yung aming mga kinain. Inabiro pa nga ako ng asawa ko diyan na malaki na nga raw ang pakwan sa tiyan ko at hagya na nga akong makagiyo sa paglalakad. twenty-six weeks na nga pala akong buntis mga mare at excited na rin nga akong makita ang gender nito. Sa palagay niyo mga mare, team boy o team girl baga nga ni are? Marami nga nagsasabi sa akin ngayon na babae na naman nga raw ang magiging anak ko dahil blooming nga raw ako magbuntis ngayon. Ay aroy ah. Ay kako naman nga sa kanila ay bakit nung panahon ako'y nagabuntis kay Kiona at kay Elisha na kapwa babae ay daig mo pa nga nang ako hindi mahitsurahan noon at medyo bagutiman. At sa aking palagay-lagay din naman nga hindi naman ako masyado ngayon bumagutiman at kahit papano nga ay pumusyaw pa ang aking balat. At masasabi kong dahil na rin nga siguro dito sa ginagamit kong sabon na U-Glow Beauty White Soap. Sobrang laking tulong para sa akin na kahit papano nga ay maalagaan ko pa rin nga ang aking kutis kahit nga ako'y panahong nagbubuntis. Bali kinonsult ko nga pala ito sa aking O B at pwede naman nga raw para sa akin. Halos may ilang buwan ko na rin nga palang ginagamit itong sabon na ito at kahit papano nga ay maganda naman ang effect para sa akin. Hindi nga lamang pala ako yung gumagamit ng ganitong klaseng sabon dito sa amin, pati na rin nga itong asawa ko ay ginamit na rin, palibhasa ay nagandahan at mabilis nga raw makaputi. At ayun nga at bukod sa pulong ay ang pagkakalakas ng hangin kaya naman ako itong inapakalamig pero maigi na lamang at medyo mainit nga na yung tubig kaya naman anong sasarap pa rin ang aming pagliliguan. Fast forward, eto at may kasalan nga pala kaming apuntahan ngayon at mag-aabay nga pala etong aking anak na si Ate Kuning. Saktong-sakto din nga lang yung dating namin dito at magsisimula ng araw, kaya't ayan at meron nga pala silang papictorial muna bago mag-umpisa. Pinsan nga pala ng nanay ko itong babaeng kinasal at ayan maya-maya pa nga ay nag-umpisa na rin nga ang wedding ceremony. Nakaka-touch naman talaga kapag ganitong klaseng moment na maglalakad nga ang bride papunta ng unahan at talaga namang isa ito sa pinakamasarap na pakiramdam ng isang kababaihan. Ang saya din lang talaga sa puso na makasaksi ng mga ganitong klaseng pag-iisang dibdib at talaga namang ramdam na ramdam mo ang kaligayahan ng magsing-irog. Naalala ko tuloy nung bata pa ako, pangarap na pangarap ko din palagi na kuning abay sa kasal kaso nga lamang ay hindi makuha-kuha. Kaya ngayon ay masaya nga ni ang puso ko kapag inakuha ang abay yung isa sa mga anak ko at talaga namang tuwang-tuwa din akong bihisan sila at kako'y parang natupad na rin nga yung pangarap ko nung ako'y bata. Feel na feel at tuwang-tuwa din naman nga itong anak ko kapag rin nabibihisan siya at akala nga daw niya ay siya ay prinsesa. At eto at makalipas nga ang wedding ceremony ay tapos na rin kaya naman pagkayari ay dumiretso na rin nga pala kami dito sa wedding reception. Dini nga sa aming probinsya sa ganitong klaseng baysanan, karaniwang ginaganap ay sa parteng bahay nga ng babae. At buhay na buhay pa rin nga dito sa amin ang iba't ibang klaseng paniniwala, tradisyon at kaugalian kapag ganitong merong kasalan. At isa na nga dyan ang pagsubo ng malagkit para nga raw ika sa malagkit na pagtitinginan at pag-iibigan ng bagong kasal. At pagkatapos nga nila magawa ang iba't ibang seremonya sa kasal, ay yan nga at kainan na rin. Sa wakas nga kako ay makakakain na rin at medyo magutom na nga ulit.
Nang makita ko pa nga lamang yung mga nakahaing pagkain ay parang natatakam na nga kaagad ako at kako'y parang alam na alam ko na nga kaagad yung unang kukunin ko. Napakarami din nga nilang iba't ibang klaseng haing pagkain pero ito nga lamang yung unang natipuhan ko at kako'y mukhang masarap kaya naman ito nga kaagad yung unang inupakan ko. At mukhang nagutom din nga ng husay itong anak ko kaya naman ayan at medyo naparami rin nga ang kain namin. At dahil kasalang baryo nga pala rin napuntahan namin ngayon ay talaga namang medyo marami-rami din nga ni ang tao ngayon dito. Pero isa pa rin talaga nakakatuwa sa ganitong klaseng baysanan, hindi lamang sa pagkain maaasahan ng mga tao, pati na rin nga sa mga trabaho at iba't ibang gawain sa pagtulong. Hindi nga lamang ika maaasahan sa gawa, pati na rin nga sa pagtulong sa unang hanap buhay nga ng bagong kasal. Sa pagsasabit pa nga lamang ng kaunting halaga ay malaking bagay na nga para sa bagong kasal, para sa kanilang unang hanap buhay. At ito pa nga isa sa kanilang unang hanap buhay ang pagtitinda ng suman at kalamay, kaya't ayan, bumili nga ang nanay ko ng halagang isang libo. At talaga namang sulit na sulit nga ang pagpunta namin sa ganitong klaseng baysanan, yung tipong kumain ka na nga ay meron pang padalang pasilipin pa uwi. Libre na naman nga kako ang hapunan namin sa lagay na are, bukod sa suman, kalamay, ay meron pa nga ning ulam. Ay di ayun nga ni at umuwi kaming masaya at titiba-tiba, ika nga nitong nanay ko na nakangisi pa. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!